Kumpiyansa naman ng mga operatiba na wala nang kawala ang isa sa mga dawit sa isyu ng ni-raid na POGO Hub sa Porac, Pampanga na si Cassandra Li Ong. Pero sino nga ba si Ong at ano ang koneksyon niya sa pamilya ni dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo? Alamin natin yan sa pampagising na balita ni Rainiel Pawid.
Kontrobersyal ngayon ang pangalang Cassandra Li Ong. Siya ang babaeng kasamang nahuli sa Indonesia ni Sheila Leal Guo, na kapatid naman ni dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Sa kanyang Philippine passport, Catherine Cassandra Li Ong ang buong pangalan ng twenty-four anyos na si Cassie. Pinanganak siya noong May twenty-three, two thousand sa San Juan at isang naturalized born Filipino. Chinese ang nanay at Pinoy naman ang kanyang ama. Unang lumutang ang pangalan ni Cassandra Ong nang salakayin ng mga operatiba ang POGO Hub sa Porac, Pampanga. Siya kasi ang tumatayong representative ng kumpanyang umuupa rito na Lucky South ninety-nine. Nitong Hulyo, nadiskubre rin ng mga otoridad ang halos tatlong ektaryang POGO Mansion sa Porac. Dito sinasabing tumira si Ong. Nakita pa ang portrait niya sa loob ng isa sa mga kwarto roon. Nadiskubre rin ng mga pulis ang ilang bulletproof na sasakyan daw ni Ong sa isang kasa malapit sa mansyon.
Kwarto niya yon, tapos doon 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 talaga sila nagmi-meeting-meeting yung mga mga bosses. Nung both ng mga nung Porac, tsaka kung may bisita sila doon din.
Mm-hmm. Bukod sa POGO-related activities, konektado rin si Ong sa pamilya ni Alice Guo. Ayon sa P A O C, siya ang nobya ng kapatid ng dating alkalde na si Wesley Guo. Nagkita pang araw si Ong at ang pamilya ni Guo sa Singapore nitong July twenty-one. Siya rin ang hinihinalang kasama at kausap ni Alice Guo sa isang picture ng maispatan sa Kuala Lumpur International Airport. Sa ngayon, kumpiyansa ang P A O C na wala nang kawala si Ong. Hindi na rin niya raw kasi magagamit ang kanyang Chinese passport na kinansela na ng China. Sa ngayon, ipinag-utos na ng Kamara na roon i-detain si Cassandra Li Ong sa loob ng tatlumpung araw dahil sa hindi nito pagdalo sa mga pagdinig kaugnay sa operasyon ng iligal na POGO. Nagbabalita mula sa Frontline, Rainiel Pawid, News five.